Bugin ko dito.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Oh, tanga na yun. Wala eh, wala eh. Gusto nyo madali mag-savage? Ha? Gusto nyo mala- madali mag-savage? Madali lang.
Long-awaited journey.
Napakasimple lang mag-savage, pre. <laughs> Mamaya baka i-report ako niya. <laughs> Ay, nako.
Journey. I
Pastila dyan. Ay, yawa ni. Ay, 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 joke lang, bay.
choose
Yawa ni mo, isuga ni mo.
not
Isuga dyan yung linti niyo. Isugay ba? Isugay ba? Oo, sige, sige. Isugay ba? Oo, ito, oo.
the
Uh, akala niya siguro. Uh, isog kayo ka, ha? Tipian patakay, ha? Tipian patakay. Gusto ka matipian? Mura kag lubot, boy! Yawa kang ni malalakan ka, pobyos ka. I shall return. Ha? I shall return! Humanda ka sa pagbabalik. Because if I return here, you're dead, my man. Ah, tara, kunin muna natin to. Putang ina, naglalag yung live ko. Ang pangit maglaro nito. Naglalag yung live. I'm laggy. Pero sa live di naman naglalag, no? Parang dito lang yata sa gaming ko. Hmm. Oo, oo.
I have safeguarded the
Oh.
Blood.
for all these years, awaiting.
Oh. Diba? Sana yun? Sana yun? Kalaban ko dito. Umalis naman. Takot na yata. May mga kalaban talaga na natatakot sa atin eh. Kahit anong gawin nila eh, no? O, diba? O, ganun lang kasimple, pre. Oo. Eh, mga ulol, habulin nyo ako kung kaya nyo. Kung kaya nyo akong habulin, kayo na ang pinakamalakas sa buong mundo. Pero hindi nyo ako mahahabol. Kasi isa akong puging malakas. O, diba? Pugi na, malakas pa! O gago, level three pa lang to.
Like
Level three pa lang to, tangina. Ay, nako. Ay, nako. Hindi mo ko kaya, supot. Gusto mo, banatan pa kita eh. Gago si Leslie, oh. Putang inang Leslie, oh. Anong ginagawa nito? Ginagawa mo, boy, ha? Ginagawa mo, boy. Ginagawa mo! Kala ko si Leslie. Parang si Leslie, no? Di pa lang si Leslie. Sikan pala yun, pre. Si... Ano pangalan nun? Nakalimutan ko na tuloy.
Ayan, to. Tangina, naglalag ako. Oh. I'm pack, I'm, I'm lags. I'm laggers! Shout out pre, Inot and Alas family from Butuan. Oy, shout out sa inyo lahat dyan. Dagandong.
Freedom is like
Ay, gagi, gigil na gigil, oh.
once you've had it, it is not easily forgotten.
Hmm. Sige, maso lang na bay. Ginamit mo naman yung last kill mo, bay. Wala palang Leslie kalaban, pre. Melissa pala to, buwisit. Ayun, nagpapatayan sila dun, oh. Siyempre, assist tayo dun. <laughs> Iti sang kabaw.
Words of spirit said.
Sang kabaw, iti. Mukhang mga supot mga kalaban natin, pre. Ganito ba talaga pag mga supot kalaban? Oh, ang, ang laki ng lamang ng kasama ko. Oh. Di pa nga ako gumagalaw eh. Paano na lang paggagalaw ako? Eh di ubos-ubos na sila. Oh my God. What the shit?
Protecting Mirage City is the sworn duty of my clan.
Oh, killing spree pa yung tank. Lahat na. Oh, patay to ngayon. Patay to ngayon. Oh, patay to ngayon. Oh, anong ginagawa mo? Oh. Oh, di ba? <laughs> Patay si Supot. Patay si Supot! Ay, gaging Melissa, oh.
Every promise is made.
Tang ina mo ka. Huwag ka nang tatakas kasi mamamatay ka lang ng dimanan eh, di ba? O, di ba? Grabe yun. Grabe yun! Grabe yun! Mga supot talaga kalaban natin ngayong oras, ano? Daming supot na kalaban eh. Hmm. Oh, joke lang, joke lang. Huwag kang aggressive. Oo, oo, oo. Oh, anong ginagawa mo? <laughs> Gigil na gigil. Tangina, mga A I yata tong kalaban, ah. Ba't ganun? Nakaka-bad trip naman ganito kalaban, no? No? Unfair, no? Hindi balance. Not balance, men. Dapat yung pantay.
Is no longer just about.
Diba? Ang pangit ganito maglaro, eh. Walang enjoy, enjoyment, eh. Oh, ano, ano ginagawa mo? Palagan talaga. Gusto mo talaga palagan, ha? Gusto mo talaga palagan, ha? Kala niya siguro takot ako, eh. O, sige, sapakan tayo. O, sapakan tayo. O. Tapos, atras. Gago, eh.
New looks.
Putang ina, A I ito, ah. Nakaka-bad trip naman, oh.
Sabihan nga natin. Putang ina, kadalaro natin una. E I ba kayo? Pre, kadalaro, kadalaro natin ng first game, pre. Puro E I kalaban. Bakit ganun?
I will see through to the end.
E I to eh. Literal to na E I eh. Galawan pa lang, halatang halata na eh. O, kita mo, gumagamit agad ng kan, oh. Parang tanga lang si Phoveus. Tangina namin ng tatanga. Oh, nagkramatay pa mga kasama ko. E I to eh. Halika nga dito, tangina mo, napakaipal mo ah. Ngayon, wala kang kan ngayon. Oh, first kill mo. E I to pre, literal to, putra guys. Nakakabad trip naman maglaro pag E I kalaban, oh. Okay ni Nana Kide. E I to pre, mga E I to. Oh, putang ina, mga galawang supot to. Di Ponggo, Jugyawa, Giatay. Pisti. Ba't ako nilalaban sa E I? Pang E I na ba talaga ako? Putang ina. Galawan ko ba pang E I na lang? Ba't nyo ako nilalaban sa E I? Okay ninam, Moonton. Okay ninam, Kide. Galawan ko ba parang E I? Putragis talaga. Yawa. Maglalaro na lang tayo, Emil. Tapos sa E I pa tayo ilalaban, putang ina.
I guess we have.
It's so unfair, boy. Bakit ganun? Bakit ngayon ka lang dumating sa puso ko, pilit binubuksan? Oh, visit na yan, min. Puro E I kalaban natin. Nakakabad trip naman, oh. Why? Why is E I my enemy? I don't like it. Just give me a, a true, a true player. I need a true player, not a support player.
Unleash the mist!
Oh my goodness. What the hell? What the hell? Oh my God. Uy, ratratan sila dun, oh.
No, ako pinakamarami assist dito eh. Eh putang ina, yun pala yung kan, yung tank pala. Gagong tank to, buwisit na tank to. Yung tank yatang kan pre, M V P pre.
Three promises made, and three promises I shall keep.
Darating, uy putang ina, hindi ko pa naba, na-burst, buwisit na yan. Hindi ko pa na-burst! You are ponggol. Oh, sabis na, sabis na, sabis na. Tara, sabis na, help me, help me. Help me, help me. Sabis ko na to, help me, help me, help me, help me, help me. Pistiyaw, oy. Ah, malapit pa siya namatay, oh. Help me, help me, help me. Go, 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 go. Okay, okay, okay. Ay, gagi, grabe yung A I. Bumibi... Bumibirada, oh. Ay! Yan, sige, pasukin mo, bay. Sige, banatan nyo dyan. Putang ina, naglalag ako, ang puta. Itis ang kabaw, wisit, grabe yung lag. Wala na, G G na sila. Putang ina, puro E I kalaban natin. E I to, pre. Retrato na E I to. Mga supot to na E I. Birthday ko ngayon, pre. Oy, happy, happy birthday. Sana mag-enjoy kayo ngayong birthday mo at sana ay, ah, sana maging pogi ka na kasing pogi ko. Pero hanggang dreams lang yun kasi hindi mo mahabol yung kapugian ko. Kay murag manggog supot, supot nga pogi. Wala, jud kusog kayo sila. Triple kill. G G. Grabe ka naman, supot. Putang ina, manyak na naman, no. Dalawang beses na nagmanyak ang animal, oh. Puro E I kasi nasupot kalaban natin, eh. Mga hindi pa naliligo. Ngayon ba yung live mo, pre? Oo, ngayon to. Bakit mukha, mukha bang kapon? Ano ibig sabihin? No. <coughs> Ah, yung God of Assist. Sacred status reward, basic victory point, grid bonus, God of Assist. Ako yung pinaka-God of Assist. Ayan o. You achieved twenty-eight K D A in this match. Star, star of the game. Grabe, ang taas ng kanila, oh. Grabe mga kasama na to. Ang tataas ng record.